Bakit kailangan nating hilingin sa Diyos na iligtas mo kami sa masama? Ang kahilingan na iligtas mo kami sa masama ay nagmula sa panalangin ng Panginoon na nakatala sa Mateo 6:13. Ang panalangin ng Panginoon ay nakatala din sa Lucas 11:2-4. Ngunit hindi kasama ang huling kahilingang ito. Ang salita para sa kasamaan ay isinalin sa iba't ibang mga bersyon. Isinalin ng KJV, ESV at NASB ang huling termino bilang masama, habang isinalin ito ng NIV at NKJV bilang ang masama. Ang terminong Griego ay literal na isinalin ito bilang ang kasamaan. Yamang espesipiko ang termino, naniniwala ang maraming scholar na ang kasamaan ay espesipiko at binibigyang katauhan. Iyon ay ang dyablo. Ang iligtas mo kami sa masama ay nakatali sa kahilingan kaagad nito. Huwag mo kaming hayaang matukso. Mateo 6:13. Ang kahilingang ito ay naglalaman din ng ilang kahirapan. Ang salitang isinalin tukso ay maaari ding isalin na mahirap na pagsubok at hindi kinakailangan tumukoy sa isang partikular na tukso upang magkasala. Sa huli, si Satanas ang nasa likod ng lahat ng kasamaan. Kaya maliit ang pagkakaiba kung hihilingin natin ang pagpapalaya mula sa kasamaan sa pangkalahatan. Ito ay ang kasalanan o mula sa masama. Partikular dahil ang dalawa ay magkamag-anak, Satanas at masama. Gayun din, sa bawat oras ng mahirap na pagsubok ay isang pagkakataon na magtiwala sa Diyos o makipagkompromiso at sumuko sa makasalanang tukso at sa gayon ay nasa ilalim ng kontrol ng kasalanan at ng dyablo. Sa panalangin ng Panginoon, inutusan tayong manalangin na protektahan tayo ng Diyos mula sa mga sitwasyong tutukso sa atin na magkasala. Ito ay isang kahilingan na ang kasalanan ay hindi kailanman makakahawak sa ating buhay. Tinuro ni Jesus sa kanyang mga tagasunod na manalangin, iligtas mo kami sa masama, dahil hindi natin mapaglalabanan ang dyablo sa sarili nating lakas. Ang mananampalataya kay Kristo ay nailigtas mula sa kaparusahan ng kasalanan. Roma 8:1. Ngunit tayo ay nasa araw-araw na pakikipaglaban sa kasalanan at sa dyablo. Kailangan nating umasa sa banal na Espiritu upang tulungan tayong labanan ang tukso at madaig ang kasalanan sa ating buhay. Ang pagdarasal na iligtas mo kami sa masama ay isang pagkilala sa sarili nating limitadong kakayahan at isang paraan ng paghiling sa Diyos na pumasok at tulungan tayo. Bagamat maaari tayong manalangin para sa tulong upang madaig ang tukso at kasalanan, maaari rin tayong manalangin na hindi tayo malagay sa mga posisyon kung saan mahaharap tayo sa matinding tukso.
Ang isang lalaking nahihirapan sa alak ay dapat umiwas sa mga lugar kung saan ihahain ang alak. Ngunit dapat din niyang ipagdasal na hindi siya makatagpo ng anumang hindi inaasahang paanyaya na uminom sa buong araw niya. Ang isang tao na nakikipaglaban sa pagnanasa ay malinaw na dapat umiwas sa ilang mga lugar at aktibidad. Ngunit maaari ring ipagdasal na ang mga sitwasyong hindi niya kontrolado ay hindi maharap sa kanya. Ang panalangin na iligtas tayo ng Diyos mula sa kasamaan ay may katumbas na utos at pangako ng Santiago 4:7. Labanan ninyo ang dyablo at lalayuan niya kayo. Ito ay may paunang salita ng pasakop kayo sa Diyos. Kung tayo ay haharap sa dyablo sa ating sariling kapangyarihan, tayo ay mabibigo. Malalabanan lamang natin ang tukso, iwasan ang kasalanan, at talunin ang dyablo sa pamamagitan ng mulat na pag-asa sa kapangyarihan ng Diyos. Kung paanong kailangan nating humingi ng pang-araw-araw na tinapay para sa ating pisikal na mga pangangailangan, kailangan din nating humingi ng pang-araw-araw na kaligtasan para sa ating espiritual na pangangailangan.